Paano kaya mag-fold ng pantalon? Tama kaya ito? Pag-fold kong ito? Alamin natin. Um, stop! Hindi ganyan. Hmm. Alam mo bang may tamang pag-fold ng pantalon? Alam mo bang may tamang pag-fold ng mga pantalon o pantalon? Kaya alamin mamaya step by step. So, ayan. Um, mamaya pakikita ko yung step by step kung hindi nyo masundan. Yan yung um, fino-fold ko yung maraming pantalon ko. And malalaman nyo mamaya yung step by step na pag-fold ng pantalon. Thank you! So, ito na po yung mabagal na version or step by step or slow motion na pag-fold. Ayan. Yan, finold ko po pataas sa dulo. And then, fold ulit po pataas yung dalawang pairs. Ayusin lang po. And then, sa gitna po, i-fold lang po. Ayan, i-fold lang po natin para maging isa sa gitna. Ayan, ganun lang po kadali mag-fold ng mas, mas proper na or mas magandang tamang pag-fold ng pantalon. So, pinadali ko lang po kanina, pero ngayon, ayan, so yan na po. Ang ganda po, diba, ng pag-fold pag ganun ang, uh, style ng pag-fold instead of, um, one line lang. So, yan na po.